What's up mga idol? I'm back. For the day's video ay atin papasyalan muli ang pinagmamalaki view deck ng Tiaong Quezon. At ito ay ang TIKOB Lake, at bago natin puntahan ang TIKOB Lake, ay dapat unahin muna natin ang ating obligasyon, so kailangan ko muna ihatid ang aking anak sa kanyang school sa S L S U dyan lamang sa Barangay Lagalag ng Tiaong Quezon, at bago natin nga marating ang school ng S L S U, kailangan natin daanan ang mga nasabi barangay umpisa dito sa Barangay San Pedro, Ayusan uno, Tulay ng Osiw Kipot along the highway, Bantayan Municipal Hall of Tiaong, Lumingon, Lusacon, Palagaran Sambat, Paisa Sambat, Talisay and last nandito na nga tayo sa Lagalag.
So mga idol, nandito na tayo sa may S L S U. So ngayon, bago tayo umuwi ng bahay, uh, papasyalan muna natin yung pinagmamalaki ng TIKOB Lake at medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapasyal doon mga idol. Kaya tara, let's go. So yun, mga idol, baka tapos tayo nga kumain ng pares bago tayo pumunta ng TIKOB Lake. So may istorya din po yan mga idol, yung TIKOB Lake. Uh, mamaya uh, sasalaysay natin kahit kaunting uh, salaysay lang. So nagpagas tayo dito sa may Petron na tapat ng Paisa ng Tiaong Quezon. So kung yung ating compression ratio ng ating uh, N MAX ay ten point six or ten point five, ay pasok na po yan sa tinatawag nating ninety-five octane. So, so doon po tayo babase sa may compression ratio ng ating mga motor. So ang N MAX nga at uh, nasa ten point plus something uh, ang compression ratio niya, kaya ang kailangan natin dyan ay itong sinasabi nilang uh, premium na ninety-five octane mga idol. So pag papansin nyo sa inyong motor, pag bagong kuha, meron dyan manual. Kung mapapansin nyo dyan mga idol, uh, for unleaded only. So kaya nila sinabi for unleaded only kasi nga mga idol, tama naman yon. Dahil ang ating mga gasolina, unleaded, premium, super premium, V-Power or kung ano-ano man na mga pangalan ng kanilang gasolina, lahat po dito ng gasolina sa Pilipinas ay unleaded. Yun po ang katotohanan niya mga idol, kahit i-search nyo sa Google.
So yun lang, sana kayo nagkaroon ng konting idea para sa mga salin ng inyong mga motor na maaring compatible na gas. Ah, basta babase lang po kayo mga idol doon sa compression ratio. So yun lang, sana nakatulong. So punta na tayo ng TIKOB Lake. Wow! <laughs> So ito na mga idol, nasa TIKOB Lake na tayo.
Develop dito. Dati peren, pero nung mga bago magpapasko sobrang dami ng mga nagpupunta dito dahil sa ginawang mga grills dito na animoy para kang nasa Tagaytay, at dahilan na rin para mapuntahan ng mga tao na kung saan saan lugar nang gagaling, at naging viral nga ang lugar ng TIKOB Lake dahil sa bukod na angking ganda ng lawa, na napakagandang tingnan dahil sa hugis na bilog na parang kawali. At dahilan na rin na para makilala ang TIKOB Lake dahil sa dami vlogger na kuhanan ng video. Para makakilala, samahan mo pa ng mga pagpapalipad ng drone. At tunay naman napakaganda kaya ang karamihan ay nahalina sa view nito, at nag-viral nga ito upang nalathala sa media. Kaya nga na K M G S ito, at para makita sa buong mundo. At ganda ng Pilipinas, at isa na nga itong ating TIKOB Lake ng Tiaong Quezon. At alam ninyo ba na may kwento rin ng TIKOB Lake na nung unang panahon ay may dumating dito na dalawang mag-asawang matanda, na sa katagalan ay hindi magkaanak kaya humiling sa Diyos na sila ay bibiyayaan. At nanaginip nga ang matandang babae, at siya nagkaroon nga ng anak na babae. At sa kasiyahan ng mag-asawa, ay pinangako na ang kanilang nag-iisang anak na babae ay kailanman hindi patotangtagnin sa lupa. Sa kadahilan ng ayaw nila itong danasin ang kanilang paghihirap. Sa kabukiran, at doon naglaon, naging masarap ang buhay ng dalaga babae. Hanggang sa isang araw ay may naligaw ditong binatang lalaki at nasalayan niya ang dalagang babae sa bintana. At nagmadali itong lumapit para kausapin ang dalaga. At humiling ito na lumabas ng bahay, ngunit hindi ito pinagbigyan. Dahil sa bilin ng kanyang ina, na ayaw niyang suwayin. At sa pagpatuloy nilang pag-uusap, pilit pa rin pinanababa ng binata. Kaya nagsabi ang dalaga na umalis na baka madatnan ang binata. At natatakot ang dalaga na maaaring magalit ang kanyang mga magulang. Kaya pilit niya pinaalis ang binata dahil na rin sa kanyang ginagawa na bilin ng kanyang ina na tahiin ang damit nito. At pansamantala lumayo ang binata at ang dalaga naman ay mag-umpisa ng manahi. At kinuha na ang damit ng ina pata tahiin at nang kukunin niya ang karayom at sinulid biglang ito nalaglag sa silong. At sa katakutang mapag-alitan ng ina, pinilit niya kuhanin. Pero nabigo siya kaya nawala na sa isip niya na bawal siya tumuntong sa lupa. At lumakad siya palabas ng kubo at kinuha ang karayom. Nasakto naman dating ng kanyang mga magulang at napasigaw bakit ka tumuntong sa lupa habang ang binata ay nagkukubli at masayang pinanunood ang dalaga. At bigla na lang nagdilim ang langit, bumuhos ang napakalakas na at rumaragas ang tubig, at malakas na dagandong, biglang lumubog at kinatatayuan ng dalaga kasama ang binata at kanyang magulang at napuno ng tubig at din ay nagmistulang lawa, na sa ngayon ay tinawag nilang Lake TIKOB. Ito mga ay idol ang pawang kwento lamang, walang sino man ang nakakaalam, kundi ang Diyos na may likha ng lahat. Don't forget to follow Motogent Vlog, idol ko. God bless, peace.